Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng unofficial Bato Solid Supporters. General Brawner assured the people that they are with the AFP against corruption. Ito, Armed Forces of the Philippines Chief Staff General Brawner assured that they are on the side of the people. Ayun, kakampi nila when it comes to the fight against corruption. Ito ang kanyang ano, we understand, ito ang statement ng Chief of Staff, ano. We understand the sentiments of the people and in fact, we are one with them in the fight against corruption. Wow, ang gandang pakinggan, ano? So, General Brawner sinigurado sa taong bayan na kakampi nila ang AFP laban sa korupsyon. Okay. So, again, ulitin ko ha, magandang pakinggan. That's a general statement. Ang tanong, kumusta ang dating itong statement nito sa taong bayan? So, dito natin malalaman sa people who reacted. Dahil hindi mo ma-manipulate ang people who reacted, mabibilang mo. Okay, tingnan natin ha. 13,000 people who reacted. 9,300 ang tumatawa, 1,300 ang galit. So, 10,600. 2,200 lang ang nag-like. So, around, estimate ko, 95% tumatawa, hindi naniniwala, galit sa statement na ito ng Chief of Staff, 5% lang ang naniniwala. Basa tayo sa mga comments. Yabi Vibes. Paghilom Browning, wala nakakasabot sa imong gisulti. Pareho ra mo ni Remulla, Auntie Claire o Ngagba Marcos, aka BBM. Sharon Rose de Sira, Litchi Ka. La Love in a Mist, baka capitalism, not nationalism. Richard Fernandez, not by words, do it in action. Yun ang tanong ko. Ito, salita ito. We are one with you. The AFP is one with the people in its fight against corruption. Kasi Ngayon, I don't know how many thousands na ang nag-ipon sa Metro Manila. Nagsimula na yung rally. Sinimulan ng Iglesia ni Cristo, kailang sinamahan ng iba't ibang grupo, kahit hindi iglesia, pwedeng makiano. So, yan na ang number one na kalaban ng taong bayan ngayon. I don't know if this can be considered as a threat to national security. Kasi nga, ninanakaw ang pera ng taong bayan. Dahil ninanakaw, namamatay ang tao dahil imbes na ang pondo gamitin para sa proteksyon ng tao, flood control, nalulunod. Tingnan nyo, ang daming namatay sa Cebu. 100 plus. Mabuti na lang itong Bagyo Uwan at merong tumulong yung Sierra Madre na break yung lakas ng hangin kaya menos ang pinsala, lalo na sa buhay. So, to me, I consider, akin lang ito, opinion ko lang, I consider itong corruption now as a threat to national security. So, magandang pakinggan itong pahayag ng Chief of Staff na ang taong bayan is, ano ito? Kasama nila ang AFP laban sa korupsyon. That's in words. How can they, the AFP leadership, show it in action? Yon ang kulang. Na may narinig akong interview ng Bilyonaryo News Channel. I think si former Congressman Mike Defensor at former Presidential Spokesperson Edwin Lacierda. Ini-interview nila si General Poquiz, leader ng United People's Initiative, retired general ito, si General Poquiz. So, klinaro ni General Poquiz na they are not, yung grupo ni General Poquiz, they are not calling for coup d'etat, they are not calling for withdrawal of support. Ang sinasabi lang ni General Poquiz na kung pwede, ang AFP magsalita mismo, meaning ang Chief of Staff, laban sa korupsyon, against corruption. Yung bang manawagan ng AFP na galit sila sa korupsyon, salita, statement, hindi press release. Hindi yung interview lang. Na manawagan ang AFP Chief of Staff ng accountability against sa mga <laughs> against sa mga na-involve sa corruption sa flood control scandal. Yun ang naintindihan kong gustong mangyari sa grupo ni General Poquiz. But as of now, wala lang. Ganito lang, mga general statement lang na the AFP is one with the people in its fight against corruption. Mga ganun lang. Satisfied na ba kayo? Kaya, tingin ko, dito sa reaction nito is hindi satisfied ang taong bayan. Kaya nga, marami ang tumatawa, marami ang galit. Kakaunti ang nag-like o naniniwala. Oh. Kaya nga, not by words, do it in action. Joy Ritardo, sorry, but Brawner does not inspire nationalism. Likiter McForest, simple lang gawin mo. Withdraw your support to your commander-in-chief and ask the PNP, PCG to do the same before all the barricade. Ito, imposibleng mangyari ito. Huwag na tayong umasa na mangyari pa yung People Power Part 2, yung Erap time na may General Reyes na nag-decide withdraw ang support, sumama naman si General Lacson, kaya umalis ang incumbent president. Ngayon, nakikita ko, hindi mangyari yan. There will be no, opinion ko lang ito ha, no withdrawal of support. Kaya may nagtatanong sa akin, ano nang nangyari dyan? After ng allegation ni Zaldy Co, yung kasamahan ko sa iyo, sabi ko, wala lang. Rally lang, peaceful rally, at saka bashing sa social media, yun lang. <laughs> Tumawa lang siya. Agoy, sabi niya. Salamat mga kaibigan.